Hindi umano shootout ang nangyaring barilan sa Atimonan, Quezon. Yan po ang sabi sa report ng fact-finding committee ng PNP.
Yun nga lang, hirap pa rin po silang alamin ang katotohanan sa likod po nito. Lalo na't marami raw sa mga ebidensya sa crime scene ang nagalaw na. Para sa mga detalye po niya, alamin ho natin mula ang exclusive report mula sa ating kasamang si Emil Sumangil.
Hindi shootout. Ito ang lumabas sa 8 pahinang report ng binuong fact-finding committee ng PNP sa barilan sa Atimonan, Quezon na ikinamatay ng 13. Katunayan, nakasaad sa report ng PNP na hindi raw maaaring isantabi ang posibilidad na ambush ang nangyari. Unang ipinunto ng report na may mga paglabag sa police operational procedure sa checkpoint operation, gayon din sa crime scene inquest. Walang signage sa ikalawang checkpoint na itinayo sa Atimonan at walang PNP personnel na nakauniforme sa operasyon. Kabilang pa sa pinuna ang kontaminadong crime scene dahil agad na napasok ang police line ng mga hindi otorisadong tao. Katunayan, batay sa fact-finding report ng PNP, ang crime scene ay sinadya raw pagmukhang may nangyaring shootout. Kaduda-duda raw ang lokasyon ng ilang ebidensya tulad ng pagkakaroon ng mga armas sa paligid ng napatay na si Leonardo Marasigan na noong unay wala raw doon. Ang baril naman na nakasukbit sa may kanang baywang ni Staff Sergeant Armando Lescano napunta raw sa kanyang kamay, habang ang M16 na nakasabit sa headrest ng upuan sa SUV sa may harapan ni SPO1 Gruet Mantuano, kinalaunay napunta sa bagitan ng kanyang mga hita. Ayon pa sa report, kaduda-duda raw ang lokasyon ng mga bangkay ni Tirso Lontok Jr., gayon din ni Marasigan. Natagpuan ang kanilang mga labi sa labas na ng mga sasakyan. Malaking palaisipan din kung bakit positibo sa gunpowder residue ang kanang kamay ni Marasigan. Pero ang kalibre 45 na nakuha malapit sa kanyang mga kamay ay negatibo. Questionable rin daw kung talagang nakapagpaputok ba ang mga nasawi kung pagbabatayan ang lokasyon ng mga baril sa crime scene. Lumalabas pang 8 lang sa 14 na narecover na armas ang nagpositibo sa gunpowder residue. Katunayan, ang ilan sa mga baril ay hindi raw pinaputok ng mga taong natagpuang malapit dito. Halimbawa na lang ang narecover na kalibre 45 Norinco pistol na natagpuan sa pagitan ng pangalawang SUV at ng open drainage. Walang katawan na natagpuan malapit dito. May kalibre 45 Armscor pistol ding natagpuan sa loob ng isa sa mga SUV, pero si Jerry Siman na nakaupo malapit dito, nagnegatibo sa gunpowder residue. Ganito rin daw ang nangyari kay Maximo Pelayo. May M14 rifle na natagpuan sa loob ng unang SUV malapit sa kanyang katawan. Pero si Pelayo mismo ay negatibo sa gunpowder burns. Batay sa report ng PNP, 7 lang sa 13 nasawi ang nagpositibo sa gunpowder residue. Lumalabas pa sa ulat ng PNP na labis na pwersa ang ginamit ng mga operatiba. Extensive at fatal nga raw ang mga tinamong pinsala ng mga sakay ng convoy.
Sa kanilang grupo, pinakamaraming tinamong tama si Victorino Atienza na umaabot sa 16. 15 naman ang tama ni Armando Lescano, 4 dito sa harapang bahagi ng kanyang katawan. 14 naman ang tinamong tama ni Tirso Lontok Jr., karamihan sa kanyang extremities. 13 kay Maximo Pelayo, kapwa naman nagtamo ng 8 tama sina SPO1 Gruet Mantuano at si First Lieutenant Jim Bim Justiniano. Tig-6 na tama sina Police Superintendent Alfredo Consimino at Jerry Siman. 7 tama ang tinamo ni Paul Kiohilag at Leonardo Marasigan, habang ang umano'y leader ng grupo at siyang target daw ng mga operatiba na si Vic Siman, 5 tama ng bala ang tinamo, 4 dito nasa likod. Ganito rin ang dami ng tama ni PO1 Jeffrey Tarinay Valdez. Ang pinakakonting tinamong tama ng bala si Condrado Desilio na may 4 na gunshot wounds.
Sa re-autopsy, alam ko 11 nga yung na re-autopsy. So as to the result, hindi ko pa alam.
Kita rin daw ang excessive use of force sa mga SUV na pawang mga tadtad ng bala. Ang unang sasakyan may 174 bullet entry holes, habang ang pangalawa may 45 bullet holes. Kabilang sa mga rekomendasyon ng fact-finding committee ng PNP, sampahan ng kasong administratibo at kriminal ang mga miyembro ng pulisya at militar na sangkot sa checkpoint operation.
I hope lang na hindi malomura yung mga pulis natin.
Emil Sumangil, GMA News.